Bagong taon, kailangan alas dose matutulog.
Okay. Basta nakahiga lang ako pag naghilig na ako noon. <laughs> Ay, parang wala lang ah. Parang hindi New Year. Mas masarap pa rin yung ano kahit wala kayong ganong handa. Basta magkakasama kayo.
Uwi ka naman next, uwi ka na next year ah.
Ha?
Uwi ka na sa next year.
Titingnan ko kasi syempre pag dapat pag magbabakasyon ako yung diretso na. Halimbawa, u- uuwi ako ngayong April. O ang uwi ko na ulit pag-exit na para December nandun ako.
Eh, magba- magbakasyon ka muna.
Hindi na eh, paano ka makakapag ano?
Huwag ka nang magbakasyon, diretso na.
Ano, uuwi ako ng ano, ano tawag doon? Uuwi ako ng ah, mga September eh. Tapos October, exit na.
Huwag ka nang magbakasyon ng ano, April.
Oo, wag na. Ano na, diretso na hanggang sa mag-exit na ng ano, October, November.
Ipunin mo na yung pera mo.
Kasi December naman sigurado ang uwi nun eh.
Ipunin mo na yung pera mo pang ano.
Oo. Kita na lang tayo dun sa Pinas. Sa mata. Sa mata makikita.